Hi guys, magandang gabi. Kukuha na natin ng video yung paglubog ng ano na yan. Paglubog ng haring araw. Hantayan natin guys na magdilim na magdilim. Tingnan natin kung hanggang ilang minuto po siya mawawala yung liwanag dyan. Nandito po tayo guys sa ano, sa, bun, sa bukid. Bukid kung tawagin. Sa Kapatagan, Palayan, bukid tong tawagin to dito. Ayan na guys, madilim na. Palabo na ng palabo. Dami naman lamok guys. Okay. Grabe. Madilim na. Sobrang dilim na. Matagal siguro. One minute na guys. Doon oh, malabo na guys oh. Sobrang dilim na doon guys oh. Yan na lang talaga yung natitirang liwanag. Yan na lang ang natitirang liwanag sa ano. Pero madilim na yan guys ah. Ayan oh. Ayan oh guys. Ba, lumabo yung camera natin guys. Ayan. Madilim na yan guys ah. Oh. Two minutes na guys. Andyan pa rin yung maliwanag. Sa taas po kasi yan eh. Matagal siguro yan. Pero antayan natin. Pag hinahangin, pat. Wala na guys, madilim na talaga. Pero oh.
Madilim na guys. Wala na yung dati kanina. Lumubog na talaga sila. Palabo na ng palabo. May nakita pa akong ibon. Ayun o. Aray ko po. Ayaw ko na guys. Madilim na. Uwi pa ako. Wala. Nandito ako sa gitna ng ano, bukid. Dilim na. Ayun o. Ganyan na lang siya. Pero madilim na. Sa baba. Sa taas maliwanag pa. four minutes na. Gawin natin five minutes guys. Wala na siya. Malabo na talaga sa ilalim. Dilim na dilim na oh. Kanina kita pa yung ano eh. Ngayon wala na. Liwanag na lang sa taas. Pero malabo na. Di no? Itim na itim na. Wala na, yan na lang. Oh, ang ganda dito. Kung marunong ka mag-drawing, pwede mo drawing guys. Oh. Eh, napakaangas. Ay, labo naman. Ayan. Ayan oh. Ay, ano. Oh. Five minutes na guys. Tama na. Uwi pa ako. Oh. Doon pa ako uwi. Layo. Oh, may eroplano pa. Eh. Okay, zoom natin. Aray ko, muntik ko mahulog. Eh. Layo. Di pwede. Bye-bye guys. Ayun siya oh. Medyo mababa lang siya kaso hindi. Ayun. Pupunta siya doon.
Alright. Bye bye guys.